Ano ba, Riz? Bangon na. Kakain na. Ando na sila ate mo sa sala.
Kuya naman eh, ang aga-aga pa naman. Inaantok pa ako.
Bahala ka. Basta bumangon ka na diyan, bilisan mo.
Ano ba yan? Inaantok pa talaga ako eh. Okay, kain time! Ano ba yan? Ginising-gising pa ako para kumain, pero wala mang pagkain dito sa mesa.
Kumalma ka nga lang muna dyan. Kung ayaw mong tumalsik ka mamaya kay kuya.
Riz, laban muna tayo habang wala pa si kuya. Sige ba, hindi ka aatrasan. Kala mo. Walang iiyak pag natalo ha. Lolo mo iiyak. Ano, handa ka na? Hindi pa pinapanganak ang mama mo, handa na ako. Okay, game. Game. Okay, ready, set, go! Banana na to! Yan na ba yun? Ang hina mo naman, Riz. Ah! Ah! Hala ko po! Kayong dalawa? Wag po, ate, wag po! Para alam niyo. Siya po siya! Siya, ate, siya, siya! La, la, la! Anong ako? Referee lang ako dito! Ah!